Unang-una po, nagpapasalamat po ako dahil po nakarating po uli ako dito sa pangalawang pagkakataon. At hinahatak po ako pabalik uli dito sa EDSA Shrine ba yun? Shrine ba to?
Hmm.
Ortigas. So, sa ngayon po, kaya lang po ako nagbalik dahil po sa aking mga kasamang OFW na nasa parte ng iba't ibang lugar. Sana po kayo po dyan na magandang umaga na, madaling araw na po. Eh, marinig niyo po yung aking konting sasabihin man lang.
Mas malakas pa nga siya kaysa sa iyo, Neri. Kaya dapat dalhin sa ospital.
Sana po tayo mga OFW ng aking mga kababayan sa iba't ibang panig ng bansa, tayo po ay magkaisa na at hindi po natin dapat pairalin ang mali doon sa tama.
Ayan, sabi ni Rainer siya, eh, mas adik ka. Kasi yung tunay na presidente mo, adik, di ba?
Hmm.
Panahon na po para tayo magkaisa.
Yung pamilya mo ba, adik, di ba? Kaya ikaw, tama, sabi ni Rainer.
Yung mga uuwi po na manggagaling sa iba't ibang bansa, papunta dito sa Pilipinas, makirally na po tayo dito sa may Ortigas, sa may tapat po ng Robinson Galleria.
Ayan.
Kung may time lang po kayo. Ang sa akin po, ang ano ko lang po, ang pinababatid ko po sa inyo, bilang kayong nakaupo, lalo na po kay Ferdinand, I'm sorry, kay Bongbong Marcos, sa kanyang asawa, at dun sa kanyang hinirang na si Romualdez, ang pangalan nun, Tambaloslos.
Ew.
Sana naman, eh, makonsensya na kayo, lalo ka na Tambaloslos.
Yes.
Kasi, inaayawan ka naman ng mga tao, ng taong bayan, ng pangkalahatan na nandito sa Pilipinas.
Hmm.
Gumagawa ka ng maganda, napakitang tao sa pagbibigay mo ng mga nasalanta ng bagyo, ng mga kung ano-anong hadiah mo.
Oh.
Eh sana naman, makonsensya ka dahil hindi mo pera yung pinamimigay. Pera ng taong bayan.
Hmm.
At sana rin, mahiya ka naman kasi niluklok ka ni Bongbong Marcos dyan. Dapat puro sa kagandahan ng ginagawa mo. Pero ano? Ano ginagawa mo? Pangungurakot sa gobyerno. Hindi tama. Hindi tama. Lalo ka na, Bongbong Marcos.
Nakiusap ka kay Duterte, kay Digong, kay Kuya Digong. Dahil wala kang boto sa part ng Mindanao and Visayas. Sa pamamagitan ni Sara Duterte, nagkaroon ka ng boto, malaking boto. Kung hindi ka dinala ng pamilya Duterte, wala ka sa posisyon mo bilang presidente. Kaya sana, sana pakiusap ko sa inyo, lalo ka na asawa ni Marcos. Masyadong daig mo pa presidente. Daig mo pa presidente. Kung makahingi ka, kung makahingi ka, para bang pera ninyo ginagastos nyo. Oo, tama, mayayaman kayo. Pero ano, lalo kayo nagpakayaman para sa mata ng mga taong bayan. Hindi totoong pera nyo lahat yung binulustay nyo. Mga taxes, mga BIR, mga kung ano-ano mga binabayaran, amilyar. At yung iba, na kaming mga katulad naming OFW, na may mga tax, pagka naipon, daan-daan libo, yun din ang ginagamit nyo. Ilang kaming OFW? Milyon. Milyon kami sa iba't ibang bansa nakatalaga. Kaya sana naman, na niluklok kayo ng taong bayan, Luzon, Visayas, Mindanao, dapat panahon na para makonsensya kayo. Taong bayan din ang magpapababa sa inyo. Dahil taong bayan ang nagluklok sa inyo sa pagka-presidente at ikaw, tambaloslos. Kung di din dahil kay Bongbong, na pinsan mo pa kuno o kamag-anak, nandyan ka sa pwesto mo, namamayagpag ang katabaan mo. Katabaan mo na ano, na pangungurakot, pandadaya sa mga taong bayan. Kaya sana po, sana po, magising na po ang taong bayan. Lalo kayo mga OFW, pag uwi nyo, Sara Duterte tayo, ha? Sara Duterte. Wala nang ibang lilikwak sa ating mga OFW. Please lang. Ako si Ate Malunyo na naglakas loob na muno dito, na hindi ako natatakot kahit ano pa man, kahit isa ako. Para lang sa ikabubuti ng bayan. At hindi lang ikabubuti. Yung tamang palatuntunan na maibigay sa bawat isa at tamang buwis na hindi lumalagpas sa mga binibigay nilang mga tax sa mga tao na walang kaalam-alam pagdating sa mga binabayaran nila.
Marcos, panahon na. Kasi kung gusto ka ng taong bayan, hindi ka pabababain. Ibig sabihin, may mali kang nagawa. Kaya sana, yun lang po sa pangalawang pagbabalik ko. Tsaka, get well soon, Kuya Dado, Captain. At tsaka doon sa isa, kay Kuya, nakalimutan ko yung pangalan nun. Sana magkita-kita tayo. At inshallah, inshallah, lalong dumami yung mga tao dito sa EDSA Shrine. Panahon na po para magkaisa tayo, mga taong bayan, mga nakatingin sa akin na dumaraan sa kalsada. Panahon na po, magkaisa tayo. Sara Duterte po ang ating iboto. At yung pong mali, eh hindi po magtatagumpay. Yung mga tiwala.